Guys, ito na naman. Nanap ko i-share ninyo. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ano, kani guys, nanapod ni grasya. Grasya na po ni guys. <laughs> Grasya. So, magwapa na jud ani guys. So, nanatay plansya. Ni asinso ang person. Charot. <laughs> Magwapa na tayo guys. Nanatay plansya first time ever na naka first time jud nako naka naay inani. Nga guys, kay maligo man ta, di na nato maplansya kung basa ang buhok. So gipartneran pod, gipartneran pod og mm, blower na guys, blower ha. Maligo ta, basa ang buhok, atong pahanginan, nagkauga, atong plansyahon. Unya, magwapa na ka ta ani? <laughs> Charot. So kani guys, ato ning testingan. Kay di gani ni siya mo testingan nato di pagkubaon. Na kani kay wa pa man ko'y panudlay oh. Gikan ko naligo, pagka magkaligo nanudlay ra nya basa-basa pag gipugong nakalimtan nagpag-uga, mo ni resulta. Ang harvest kasi guys. So ato ning testingan guys. Kay baw ka pud ko. Kay baw ka ko ani mo gamit. First time jud nako iko ani. First time na ako maggamit og inani guys. Nya. Mugwapa na ka ni. Madana ba ni sa plancha-plancha? Kay di man basa atong buhok guys. So diretso na lang nato og testing ra ni. Testingan nato. Kay kani siya dai ang explanation ani kay kuan ni siya. Pwede siya plansa, pwede pod ikulot. Double kill ni. Oh. <laughs> Double kill. Plancha, straight, pwede po ikulot. Paminaw ko, libod-libod siguro kay wa man ni libod-libod siguro. Unsa man ni ay? Nakauna ba ni siya? Naman sa nine hundred eighty. Ay, press button. Hmm. Yan. Ato lang hinayan kay basig masunog pud atong buhok. Wala tas kinaubsan six hundred eighty. Kay dito kanina kay dito to sa nine, nine hundred eighty. So, wa ko'y basa-basa ani, napati certification ani guys. Salamat sa grasya. Charot. Init ba ni? Ay, ignorante. <laughs> Init na siya. Init na siya guys. So, atang testingan. Nya, ang problema ani, nag-abot sa Pilipinas guys. Nag-abot sa Pilipinas, pagtitang dagkuha. Tapos ang sudlayon guys, kay mauwa pud ta.
Dako tag mabayad ani kay dako ba yan ang voltage. Ito lang guys, oh, nakita ko four thousand ang blower lang, four thousand watts. So ready ready na lang ta ditang sig gamit ani sa Pilipinas kay kay baw na ta. Pwede na siguro ni guys oy. Di ra ba ta kay baw guys? Ay, madlok man ta masunog ay init jud siya pero hindi masyado. Ay, nako Diyos ko Lord. Uy, stretch siya guys. <laughs> Madlok mo masunog guys uy. Uy, ni-stretch siya guys. Ay, init uy. Ignorante. <laughs> Ignorante. O kana guys kay nag nagkulot-kulot mo na. Atong kanan. Mm. Hala, ning straight. <laughs> Kawaw ko gay ay. Mm. Hala, ning straight siya guys. Balikan na to be kay para mo straight jud tuda. Makaibaw na jud ko aning pagwapa guys. First time ni nako naka inani guys ba. Salamat sa grasya na dawat. Sa mga sunog man natong buhok ani oy. Mahadlok man ko guys pero ni stretch as in ni stretch siya di. Di lang nato palabian kay baka maupaw ta ba. Mm, yan, ni straight na siya guys. Sudlayon na to be. Mm, baka sunog na ni. Okay na yan guys eh. Di lang papalabian kay testing raman. Diri speakers ana atong it, ay kulot naman daan straight na to ay kulot na to guys. Ha. Kay ingon man na double kill naman daw kuno ni. Oh, ni straight siya. Bahala naman diha guys kay di man ta professional, first time gani na ako nagamit ani no. First time jud ni nako nakainani ba. Pataka na lang kog suklay-suklay dira, importante may mahalaga na stretch siya. So ang importante ana na stretch siya. So okay ra man siya, mainit. Madlok lang jud ko masunog akong buhok guys. Nya. Kung ana tas Pilipinas dito masig gamit ani kay dako jud ta aning bayronon sa kuryente. Kay dako kayo kaon. Mm. Ana, straight na siya guys. Lahi na sa kanina. So mga mga upaw ta ani kalaki init kayo akong buhok. Pinakaubos na ni siya guys, ha, kay naman siya nine hundred eighty, eight hundred eighty, seven hundred eighty, six hundred eighty. So pinakalo na siya. Pinakalo ang kung butang na. Sabi sa, sabi na pwede daw kuno ikulot. So arita diri sa wa pa na plansa guys kay maupaw ta ani kalakihan eh. So mo na na plansa naman tanan. So ay wa na napaso na. Nimeten. Ari lang ta diri kay Ganun naman to. Mubo man akong buhok guys. Giana man to niya, gibulibod siya. Giana siya. Lisura oy. Sa i-try ko na lang to sa ano ko guys, sa kasama ko kasi mahaba yung buhok niya eh. Mahaba yung buhok niya. Giganon yun. Giganon yun niya. Sa example. Na masunog man niya akong buhok ba. Giana niya. Gibulibod niya. Ay, patay na gani maupaw ta ning kalakiha ba. Giana. Oy, di jud kay ba siya. <laughs> Napakauwaw na lang jud diri ba. Pasagdaay na lang gud guys kay first time jud na ako nakagamit guys. Ganon man na to. Malok man gud ko mapaso oy. Ah, basta ang importante guys, i-testing to ni. Ako na yung i-testing sa kasama ko kasi mahaba yung buhok na. Nahirapan ako na hindi din ako marunong masyado. Basta ito, two ways to straight at kulot. Straight at kulot siya. So okay lang naman ang heat niya. Nakapa-straight man. Pwede na. Salamat sa grasya. So, ano na. Mm-hmm. Ano siya? Okay na yan. Patayin na natin. Uy, balik man. Matik na siguro ni siya, oy. I-off lang natin. Mm, yan. So, dito na punta guys. Sa blower na po siya. Ay, latra. Sa blower na po na siya guys. So, so, muna siya. Pwede nimo siya siguro ni ang nakita ko sa amo ko. Nakita ko lang sa amo ko ha. Hindi naman talaga ako pa. First time ko nakainani guys. First time ko talaga. So, pwede, yung amo ko, ito lang ginagamit niya directly. So, pwede mo ilagay dyan. It's up to you. Pero high temp. High temp man daw ko no. So, okay lang. So, atong i-on ni. Oh, may kwan siya. Ito, hinahinay. Ito, pinakalakas. Pero naa siya ikon diri guys. Hindi ko alam kung ano to. Nasa babaan. Tanton. Tatlo. Hindi ko alam kung ano tong nasa baba. Pero ito yung kwan. Pinakahinay niya. Uy! Ang lamig! Uy! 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 Ayan, ang ganda. Okay. Palakasan natin. Uy!
<laughs> So, yun lang po. Gitesting lang nato guys kay Gitesting lang nako guys kay Gitesting nako guys kay kanang kuan man siya. Pwede na to ipabalik. So, yun lang po guys. Share ko lang. Thank you for watching. Tabus!